Let's go!
Tata! Oh, anak! Tata, okay ka lang?
Okay lang, okay ka lang.
Tata, anak! Okay ka lang?
Okay lang
Francis, okay lang kayo? Okay lang! Ha? Okay ka lang?
Mommy! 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 Oh my God! Mommy! Mommy! Mommy, gumising ka, Mommy! Please, no! Tulong! Tulong!
Ayoko na. Ayoko na. Ang sakit. Ang sakit. Ayoko na. Gusto ko na mamatay. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
Nung nabangga kayo, na-damage po ang dalawang kidney nyo. Ang dialysis lang ang tanging paraan para mapahaba ang buhay nyo.
Gusto ko na mamatay. Ayoko na. Ayoko na. Gusto ko na mamatay. Wala nang dahilan para mabuhay pa ako.
Vivian?
Wala na.
Vivian, meron pa. Dok, pwede bang iwan niyo muna kaming dalawa sandali?
Anong ginagawa mo dito, Gwapa?
Vivian, nandito ako para damayan ka. Alam ko ang sitwasyon mo. Mahirap magkasakit sa kidney. Napagdaanan ko na lahat yan. Kaya gusto ko sanang ibigay sa'yo itong mga natira kong gamot nung nagdadialysis pa ako. Sana makatulong to sa'yo. Alam kong mahal magpagamot ngayon eh.
Bakit mo ginagawa ito? Hindi mo ako kadugo. Hindi mo ako kaibigan.
Tama ka. Pero nandito ako bilang tao.
Pagkatapos ng lahat ng nagawa namin sa'yo ng anak ko, paano mo nakuhang maging mabuti sa akin? Wala na akong mukhang ihaharap sa'yo. Sana mapatawad mo kami. Sana mapatawad mo ako.
Vivian? Vivian? Matagal na kitang pinatawad. Matagal na. Makabakod ka para kay Venice. Kailangan ka ng mga anak mo. Ha?
Magbabayad ka, Tata! Pagbabayaran mo talaga to, Tata!
Ako ang anak ni Sir Gov. Ako ang totoong anak ni Sir Gov. Ako! Hindi ikaw! Ikaw! Kamukha lang kita. Pero mas maganda ako sa'yo. Kasi ikaw! Bakit kasi dumating ka sa buhay ko, Tata? Inagaw mo sa akin ang lahat! Bakit ka ba dumating? Pagbabayaran mo lahat ng to! Pagbabayaran mo lahat ng to! Mami! Mami! Mami, bakit mo ako iniwanan?
Patawarin mo ako, Mama.
Oo, Vivian.